Medyo ingat lang po kayo, ingat lang po kayo. Medyo dahan-dahan lang, madudulas po kayo, madudulas po kayo.
Uy, sige. Ah.
Dahan-dahan lang, smoothing lang po yung paglakad.
Ay, ganon.
Medyo ano, kasi, oh, ano yan, madulas, dahan-dahan lang.
Ganon. Ah, ganon.
Oh.
Dito tayo.
Uy!
Oh! Dito tayo.
Uy!
Oh!
Sabi ko na madulas eh.
<laughs>
Uy! Madulas! Op, op!
Oy!
Op!
Ay!
Atras ka, bilis!
Ay!
Ay, atras siya! Na, ano yan, kanina pa lang yan!
<laughs> Ano ba?
Puso!
<laughs> Nagulat naman ako sa'yo.
Oh!
<laughs>
Ay, bumaba!
Para akong na ano? Para akong ma-stroke sa'yo.
Ah, TechRam, Diyos ko po, hindi. Ay, bago pa lang din yan!
<laughs>
Yung medyo maganda. Ay! Tuta! Ay, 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 Na ano niyan?
Uy, ay, ay, kalbe! Layo ka dyan.
Dini, eh, ayan.
Sige, ano nyo na yung kuan, gamit ha.
Kuya, mga ano mo?
Hmm?
Hugasan ko lang ito na kong para maganda yung pagkaano, ayos.
Hmm. Oo, siyempre. Dapat focus muna tayo sa pag-aaral. Ilang taon na nga po si Kuya Albert, tay?
fourteen na po.
fourteen.
fourteen December nine po.
Ah.
two thousand nine yan po.
Ah. Si Ate Angela,
ten po.
ten, fourteen, tapos six.
So magse seven na po sa December.
Ah, magse-seven.
Sa December din po.
Hmm.
December nine yan, ay ten. nine yan.
Oh, galing po ng pagkakapanganak ko nila, eh, no?
October naman si Angela.
Matalino ba yung crush mo?
<laughs>
Ha? Matalino? Sino?
Pamela one, igalaw ang katawan. Pamela two, igalaw ang ganito. Pamela three, igalaw ganito. Pamela four, gagayahin ang vapor. Umiling, umiling, kumiling na parang naduduling. Sumayaw, gumalaw na para bang nauuhaw. Pamela one. <laughs> Hello nyo, pa-upload nyo po yan, ah.
Ang galing, oh. Ay, oh, tumatawa yung mga bata doon, oh.
Ay, nakakauwi po ako sa amin, ah.
Ah, sige, next week.
Eh?
Tay Albert, yung Promised Land, inuulit ko, mga dalawang buwan pa yon, kaya sa amin po muna kayo titira, no?
Po. Okay.
Sa bahay muna kayo, no? Sa, doon sa office, sa kabila nung ano.
Itong imported na tsinelas ko.
Nasaan, tay? May, may ano, trademark ni tatay yan, eh, no?
Yan na lang kaTechRam yung ating mga pinadalang gamit. Mga iba, bilhin na lang natin para hindi na lang masyadong ano.
Wala, ang tali ko.
Ah, eh, pabayaan
Tara.
Hindi ka malalayo sa bango niyan.
mo na. Si, ano nga, ano nga, eh, magliligo naman daw.
Sige, magkamukha naman kayo.
Anong pangalan mo?
Tara.
Marimar po.
Ay, ang galing! <laughs> Nagsasalita yung aso! Anong pangalan mo? Wait lang. Wait, wait, wait. Anong pangalan mo? Wait lang. Kanina nagsasalita. Hawakan mo nga sandali, kuya. Nahiya na siya, Kuya August. Ate, ito yung mic. Kuya.
Bye-bye muna sa pare. Hindi, i-ano ko lang muna ito.
Nalulungkot na sila. Okay. Ang pamilya Boloran ang unang lilipat sa Promised Land. Ang unang titira po sa Promised Land. Tara, Kuya Kirby.
Kayo.
One. Um, thank you.
Jump, jump.
And Doggy.
Sakay, sakay, sakay. Sakay na. Sakay ka na.
Okay.
Galing ka sa San Rafael eh.
Hmm. Tay, sabihin nyo kay Tito Darius sa Promised Land ho muna tayo para makita nila yung ano.
Uh, Promised Land daw tayo.
Para makita nyo yung uh, Promised Land.
Susuka ka.
Ah, malapit na tayo.
Diretso raw sa Promised Land tayo.
Papakita ko muna sa kanila yung ating uh, Promised Land. Kung saan talaga kayo ano, titira. Nasilip mo na, kuya? Diba? Makita mo na? O, tara.
Tara, tara. Tara na ako.
Para makita nyo muna.
Natatanggalin ko yung kwan. Natatanggalin ko yung suka ng aso. Baba mo na, oh, Jilo. Jila. Kuya, ibaba mo nga muna. Tanggalin ko lang itong ano.
Okay. Kuya Albert, di ba nandun tayo noon nung sinabi ko na dito natin gagawin yung Promised Land? Oo. Oh, tara na, hintayin natin si Papa niyo. Wait lang, baka bawal ipasok yung ano kay Teklito, tsinelas.
<laughs>
Pwede.
Yan na, na, ganyan, oh. Dito na lang.
Ah, dito muna tayo. Grabe, oh.
Magandang hapon, sir.
Magandang hapon po.
<laughs> Yeah, ang ganda na.
Ah, kumusta, kumusta, kumusta? Ah, buti napadalaw kayo.
Meron na akong ano eh.
Ah.
Meron na akong dala.
Ah, anong dala?
Isang unang pamilyang titira dito.
Oh. Tama-tama, malapit na matapos. Kaya, siyempre, bago lahat.
Magano ka muna.
Bebe, siyempre, bago ang lahat, gusto ko muna batian ng mga ating mahal na mga kaTechRam. Magandang, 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 magandang hapon po sa inyo pong lahat.
Napaka, napakaganda ng umaga.
Kaya, ayan, hapon na.
Ay, ng, hindi, hapon na. Oo.
Eh, mag-alas tres na po ng hapon ng kaTechRam. Kaya, ayan. Nagulat po ako sa kanila. Akala ko po sino.
Oo.
Yun po pala sila Tatay Freddy at ating pong idol. Kaya, ayan.
Oo.
Ah, inaapuro, inaapuro namin. Kaya, ayan talaga.
Oo.
At saka, talagang pinupulido namin po mga kaTechRam. Kaya medyo po, si Teklito, medyo po sensitibo po pag sa tiles. Ayaw ko po ng di baling mabagal.
Mm.
Pulido.
Oo.
Yan po yung panabilin na panabilin ko po sa mga magta-tiles.
Oo.
Kaya,
Ang ganda ng napili mo tiles, Kuya Lito.
siyempre, eh, siguro mga siguro twenty siguro yung mga pinuntahan ko magta-tiles bago ko naka, nagkagusto ng ano, nakapili. Kaya kasi minsan lang yan eh.
Mm.
Hmm. Kaya ah, one seventy.
Magkano yung ganyan tiles, Kuya Lito? one seventy.
Hmm.
Ilang tiles kabo, ilang tiles ang binili mo kabuang
Si, dito sa sala lang, nasa four eighty.
four eighty?
Oo.
four hundred eighty tiles.
Oo.
Tapos sa kwarto,
Sa kwarto, lahat ng kwarto nasa ano two hundred.
two hundred.
Oo.
Nasaan sila Tatay Albert?
Ay, sila.
Dito ka muna.
O, sige, sige.
Tara, Kuya August. Uh,
Dalawa, ano.
oh, maganda ba?
Katututo ko lang. Ah.
Maganda?
Maganda po.
Ayan, bless ka kay Tito. Tito, Tito Lito yan, kapatid ko yan.
Oh, bless. Oh, bless. Bless.
Kuya.
Akala ko nasa nanay kayo. Oh, oh, kumusta po kayo?
Yan nga din eh.
Ano po, okay naman po.
Hmm.
Hmm.
Awa ng Diyos po.
Papa, ayun pala yung C R.
Oh, mga kwarto yun. Pili na kayo ng kwarto. Saan nyo gusto? Banda ba dito?
Parang, parang, nini, ni, parang tumatayo yung aking balahibo, Tatay Herbert.
Dito? Oh.
Parang, ano, parang, parang yatang napapabayaan ng mga bata, Tatay Herbert.
Uh, namayat nga sila eh. Hindi, excited nga ako, Kuya Lito, na makalipat na rin.
Mm. Mm.
Pansamantala, hanggat hindi pa sila pwede magstay dito, doon na muna sila sa bahay.
Mm. Oo.
Tapos yung mga pwede niyang gawin dito sa hanap buhay, maano niya na.
Oo.
Masimulan na nila tatay.
Oo, Tatay Albert. Ay, Diyos ko, ang mahal ng mga halaman ngayon, ng mga kamatis, at saka talong, ampalaya, okra, lahat.
Oo. Mm. Oo.
Napakamahal. Kaya tamang-tama, Tatay Albert.
Mm. Siguro,
Mal maluwang ang tatamnan mo. Ayan, nasa likod lang. Ayan, sa tabi lang mga
hindi, uh, papauna ko siguro yung mga kulungan muna ng mga manok. Kasi kailangan pang-ulam yan ng umaga eh.
O, pwede. Oo. Yun ang importante.
Oo.
Yung ba hindi ka nabibili. Mag, ano na lang, alaga ka ng manok, lahat kung ano yung bibe.
Mm. Bibe.
Marami tayo, Tatay Albert, pagkukunan na ano.
Mm.
Oo, mga ano.
Opo.
Alagaan mo na lang, Tatay Albert, pararamihin mo na lang.
Ah, opo. May ano din.
Mga limandaang sisiw na ano, bibe.
May marami na din po ng bibi.
Mm. Napangiti si Tatay Albert, oh.
Oo. Medyo ingat lang po kayo, ingat lang po kayo. Medyo dahan-dahan lang, madudulas po kayo, madudulas po kayo.
Oh, sige. Ah.
Dahan-dahan lang, smoothing lang po yung paglakad.
Ay, ganon.
Medyo ano, kasi, oh, ano yan, madulas, dahan-dahan lang.
Ganon. Ah, ganon.
Oh.
Dito tayo.
Uy!
Oh!
Sabi ko na madulas eh.
<laughs>
Uy! Madulas! Take over siya.
Ah.
Kailangan kasi ito, ta uh, Tatay Freddy, bibili tayo ng pantay sa tsinelas.
Mm. Ay, dito po tayo.
Oo, madulas yan. Oo. Ano ba sa palagay niyo, Tatay Albert? Maganda ba ho yung gawa ng TechRam Team?
Ay, maganda maganda po. Ah, itong nagawa na ito ay talagang maganda pa, para sa mga katulad namin na kuwan, mahihirap.
Uy. Oo. Parang kang tumira sa palasyo, Tatay Albert.
Opo.
Tingnan mo naman. Makinis po ba?
Opo talaga.
Makinis. Maganda po ba yung tiles?
Opo.
Oh, kisame.
Oho.
Oh. Ikaw ba, idol? Aking kapatid, kumusta yung ano?
Wala akong masabi sa ano, Teklito.
Wala ka talaga masasabi kasi ano na eh, parang ginawa na namin na lahat pag panama na eh.
Ang ganda, kaTechRam. Wait lang, kaTechRam. Sandali.
Ayan.
Ayan, kaTechRam. Dito muna tayo. Sa taas.
Oh.
Ayan po siya. Ayan. Ayan, kaTechRam. Ito, kaTechRam, ito na rin po yung update sa ating Promised Land. Ayan.
Kuryente ah.
Ah, meron na ba yan?
Meron na yan.
Okay, thank you, Kuya Gus. Ilang percent na to, Teklito?
Ah?
Ilang percent na?
Sa sa finish natin, nasa ano na tayo? Ah, uh, ninety?
Hmm.
eighty-five, ninety, ganun. Kasi wala pa tayong bintana.
Hmm.
Ah, yung meron pa tayong mga retouch sa labas, pintura.
Oo.
Oo.
Tapos ito po yung mga room. Na ano na sila kaTechRam? Meron ng mga tiles yung mga room.
Ha? Sikarang dala pa. Oo. Yan, sana po maganda po kayo sa mga kwarto mga kaTechRam.
Hmm. Yun po yung ating pang
Yung tatlo.
pangatlo, pang-apat. Ang daming pintura. Yun po yung mga tiles, yung restroom. Tapos dito po yung kusina.
Ayan. Yan, sa kusina po tayo.
Ang ganda na. Meron na silang laser. Ayun po yung laser.
Oo, para sigurado, siyempre. Ayoko yata na may supply.
Hmm. Baka may gasgas na ito, sir. Ah, sorry po. Tinatanong ko lang. Hmm. Ayan po yung kanilang, ano, kanilang gamit na ano kaTechRam mo yan. Laser po ang tawag dyan. Anong, ta- anong tawag dyan, sir?
List.
Laser. Ayan. Ipakita natin kaTechRam pagka ano. Tapos dito.
Yung dito, halos tapos na yung mga, ah, halos tapos na yung mga kwarto.
Pero dito ka,
Sa sobrang selan po ni ninyong TechLit, tingnan nyo.
pinaano mo.
Medyo, nag,
Baka kasi may madapa eh, no?
oo. Ayan, tapos na rin po tayo doon. Medyo gilid na lang yung nandun.
Hmm.
Op, op!
Oy!
Op!
Hey!
Atras ka, bilis!
Hey!
Ay, atras siya! Na, ano yan? Kanina pa lang yan!
<laughs> Ano ba?
Puso!
<laughs> Nagulat naman ako sa'yo.
Oh!
<laughs>
Ay, bumaba!
Para akong na ano? Para akong ma-stroke sa'yo.
Mga TechRam, Diyos ko po, hindi. Ay, bago pa lang din yan!
<laughs> Ah, sorry, sorry.
Oo. Ay, dito ka lang. Dito tayo.
Ah, sorry.
Hindi tayo.
Sorry, sorry, sorry. Kala ko naman.
Hmm.
Talaga naman.
Ayan.
Ah, sorry, sorry. Sige, tsaka natin makikita. Bawal po umapak dito kaTechRam. Dito sa ano to.
Katatapos lang kasi.
Katatapos lang. Sorry.
Oo.
Ah, ayan, bagong kabit nga po kaTechRam. Oh. Ayan, oh. May mga fresh pa na ano.
Ayan. Ayan, tapos na rin po tayo.
Ito po yung pang-anim.
Oo. Pang...
Pang lima.
Lima? Apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Bali, pang oh, apat, lima, anim. Yan. Sampu yan, pati yung isa.
Oo.
Yung pinaka ano. May tatanong ko lang din, ano ba, pwede pasusu magpapasukat na ba na ako ng bintana?
Hmm. Oo. Para ano na.
Baka may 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 laman pa ba yung yung ano, yung kaban?
Ang lalaki nga pala ng bintana, no? Magkano kaya abutin yung mga bintana? Ang dami nga palang bintana nito.
Hmm.
Magkano kaya yung bintana?
Kaya mo dyan?
Aabot ba ng one hundred dyan?
Siguro mga almost, oh, baka kumulang naman yung mga segunda mano na siguro natin.
one hundred? Di. Paano mo na? Meron naman.
Segunda mano na lang siguro.
Hindi, wag. Gano'n ka ba?
Ah, yung talagang gusto mo. Oo, eh ako naman kasi eh.
Oo.
Hindi, sandali ang gusto ko, ang kaya lang <clears throat> gusto ko yung medyo,
Hindi pwede. Kuya Kirby, dito, wait lang. Ah, Kuya Lito.
kasi misa lang naman to, gusto ko kasi yung bintana medyo, pwede bang hihingin ko ng medyo, yung medyo maganda.
Hmm.
Ay! Tuta! Ay! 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 Ay!
Uy, uy, Kuya Kirby!
Na ano niyan?
Layo ka dyan.
Tini, ayan. Pasensya na mga kaTechRam. Medyo bago lang dito.
Yung, yung mga dito pala. Ayan po, ba, bagong ano pala.
Oh, ayan, yan. Oh. Ninenervous ako mga kaTechRam pag naapakan po yung ating tiles na bago pong kabit.
Uh.
Medyo, Bebe.
Mag-bless ka kay Tek, ano, Tatay Lito.
Bebe.
Anong ano, personal nakita mo siya ngayon?
Uy, Bebe.
Ah, nakita mo na nung...
Hindi, yung si Kerby.
Oh.
Yeah.
Wait lang. Baka gusto mo nang kumustahin.
Parang napopugian ko kay Kuya Kirby. Black ano siya, ano?
Pagka-pogi niya ngayon, ano?
Oo, maganda yung kulay ng balat niya at saka yung kilay at saka yung pilik mata.
<laughs> Hmm.
Mm.
Oh. Ayan. Kumusta ka, Kuya Kirby?
Okey naman po ako.
Okay ka na ba ngayon?
Opo, opo.
Okay ka ba? Hmm. Pagkasama ba si Tatay Ram, palagay ba loob ma?
Opo. <chuckles>
Hmm. Kay Tek August? Hindi na.
Ayos lang din po. Okey lang, okey lang.
Ah, okay lang. Kaya yan mga kaTechRam, ako nagpapasalamat sana po nagandahan po kayo sa pag-update po ng ating pong idol. Yan.
Mm.
Siguro sa susunod idol, ano, ah, finish na.
Oo.
Talagang para akala mo, papasok ka ng Malacanang.
Mga ano pa kaya?
Hmm.
Mga... Mga ilang araw pa kaya to?
Ano, ah, kasi lalo na sa tiles, dalawang ano lang naman tinutulungan ko, natuto na po ako mga kaTechRam kasi pinakialaman ko na eh.
Mm.
Madali na lang matuto sa pag-tiles.
Mm.
Hmm.
Kaya siguro two weeks na kami, kaya siguro sa pagtulong-tulong ko, natuto rin ako, kaya katulong na lang.
Mm.
Nakakailang tiles na ako, makita mo, pulido pa ako sa kanila ngayon mga kaTechRam.
Oo. Sample natin mamaya.
Oo.
Uh,
Ay, mag-umpisa na nga sana kami. Dumating lang kayo eh.
Hmm.
Pero malungkot ako, Tatay Freddy, kasi wala ala ka din sa tabi ko eh.
Eh, andito lang tatay, hindi naman umaalis eh, bumabalik-balik din. Eh, kailangan nga lang, iba yung araw-araw, oras-oras na magkakasama.
Gano'n mo ako namimiss, Tatay Freddy?
Ay, miss na miss talaga eh. Kaya nga humalik na ako sa'yo ah.
one to ten.
Eh, nine tatay.
Ah?
Oh, ay, sandali lang. Ano yung isa, Tatay Freddy? Matanong ko lang.
Eh, kasi yung halik ka eh.
Ah, yung halik.
Ah,
Ayaw. Kaya ten din.
um, kaya...
Hindi ko nakuhanan yung tunog. Yung tunog tayo, hindi ko nakuhanan yung tunog.
Ay, kaya, eh, one to ten.
Patulungin mo, Tatay Freddy. Gusto nila marinig.
Eh, one, one to ten daw, eh, nine.
Para, oh.
Tapos ito yung...
Oh, yeah.
Ito.
Ah, para napakasaya ko pag, uh, oh.
Kung na-miss niyo siya, anong kanta yung iaano niyo kay Tek dito kung na-miss niyo?
Oh, sige. Kantahan nyo muna. Pang paalis ko ng pagod, Tatay Freddy, mga TechRam team natin dito.
Silang ipin tayo ready?
Namimiss ko yung boses mo eh.
Silang ipin tayo ready?
Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at may pagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang.
May pagdiriwang nakatayagan, akin ay wala.
Yaman at katanyagan sa akin ay wala. Kasisigan ng isang bunga ng isang sumpa. Ang aking inay ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may magagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nahahagkan tuwina, doon lang.
Kaya ito yung mga bituin, no, iniipon. Ano, yan ang mga bituin.
May, meron akong panlaban kay Tatay Freddy.
Oh?
Tay, diyan ka lang.
Ganon?
Ah, sige, tayo.
Tatapatan ni Tatay Albert yan.
Aba! Sige nga.
Tay Albert.
Parinig mo nga, Tatay Albert yan.
Anong kantahin natin na po?
Madaming ano din to, maraming alam din to.
Ah, maraming pagpipilian si Tatay Albert.
Kaya tinatanong ko,
Sige.
Eh, ala bang tayo mga kabay? Kailangan yata, bigyan, bigyan natin ng masigabong palakpakan.
palakpakan mo na. Kuya Freddy dito. Okay, go Tay.
Sa aking pag-iisa, pangarap ka sa tuwina, lagi kang nasa isip sinta.
Naiyak si Tatay Albert.
Maging sa pagtulog ko, ikaw ang nakikita.
Nais kong makapiling kita.
Para sa misis niya yata yan.
Palakpakan naman.
<laughs> Aba'y, palagay ko theme song nila ni nanay yan ano, saka ni Tatay Albert ano.
Ah! Ah, kaya palagay ko kako para sa kay nanay, eh, no?
Ay, miss na miss kita, ano.
Ah.